Imagine si Inday Sara ay uh, in-impeach uh, dahil lang sa uh, isang daang milyong uh, intelligence fund na kinukwestiyon, samantalang dito po sa Albay, uh, last year, mayroong nakapark dito ang eighteen billion pesos.
Taktika lang daw ng Marcos Junior Administration ang isyu ng pagpapatalsik kay V P Sara Duterte, sabi ng isang kandidato sa lalawigan ng Albay. Ayan po, post po ito ng uh, News Blast. Ang sabi nila dito, taktika lang daw ng Marcos Junior Administration ang isyu ng pagpapatalsik kay V P Sara Duterte, sabi ng isang kandidato sa lalawigan ng Albay. Yan, taga Bicol po ito ha, taga Bicol. Pakinggan po natin yung mensahe ng uh, isang uh, tumatakbong Vice Governor sa Albay, Bicol.
Taktika lang daw ng Marcos Junior Administration ang isyu ng pagpapatalsik kay Vice President Sara Duterte, sabi ng isang kandidato sa lalawigan ng Albay. Ayaw anya ng gobyerno na mapansin ng publiko ang mga totoong nangyayari sa lipunan ngayon tulad ng talamak pa rin korupsyon sa pondo ng bayan. Alamin natin ang buong detalye sa report ni Paul Montibon.
Naniniwala si Albay Vice Gubernatorial Candidate Jun Alegre na inililihis lamang ng gobyernong Marcos Junior ang publiko kaugnay sa mga totoong nagaganap sa Pilipinas. Sa halip nga raw kasing tugunan ang matitinding suliranin gaya ng mataas na presyo ng bilihin, droga, kriminalidad at korupsyon. Paniwala ni Alegre, ginagamit lang umano ang usapin para ilihis ang atensyon ng taong bayan. Sabi ni Alegre, dapat na maging mapagmasid ang mga Pilipino laban sa mga panloloko ng kasalukuyang pamahalaan. Sa Albay anya, bilyon-bilyong piso ang nakapondo sa isang distrito lang pero hindi man lang kinekwestiyon ng Kamara. Ang masaklap pa anya, wala namang mga dekalidad na proyekto sa lugar, bagay na kapuna-puna dahil saan anya napupunta ang pera ng taong bayan.
Imagine si Inday Sara ay uh, in-impeach uh, dahil lang sa uh, isang daang milyong uh, intelligence fund na kinukwestiyon, samantalang dito po sa Albay, uh, last year, mayroong nakapark dito ang eighteen billion pesos in one uh, congressional district. Ha? Ang kinu-question dito ay one hundred million, samantalang cleaner na po yan ng Department of C O A.
Ngayong halalan, kritikal anya ang trabaho ng mga botante sa pagpili ng tamang kandidato na talagang may malasakit sa tao, lalo na sa binabayad nilang buwis sa gobyerno.
Only in the Philippines, no? Uh, or maybe here in Bicol. Alam mo, uh, as yung aksaya tayo pagdating sa pera eh. Uh, yung mga politiko po natin, uh, pag uh, they, they, they treat uh, taxpayers' money as if it's their own money. Uh, kung makagasta sila sa mga sa mga bagay-bagay na gusto lang nila, as if Philippines is mountains of gold, no? Uh, matindi, grabe.
Pinuna rin nito ang talamak na pagwaldas sa kaban ng bayan sa Bicol Region na anyay napupunta lang sa bulsa ng mga gahamang politiko.
Merong uh, project ngayon, seven hundred fifty million, hindi naman napakinabangan ng tao kundi papunta sa isang resort, no? At uh, nung imbestigahan, simula pa noong twenty eighteen, ang budget na inallocate hanggang ngayon ay duma- umabot na sa two point eight billion pesos, no?
Grabe.
Uh, maraming mga bagay na dapat i-address.
Hindi tayo efficient pagdating po sa ah, pera natin.
Sa gitna ng lahat ng ito, muling iginiit ni Alegre ang kahalagahan ng matalinong pagboto. Sinabi ni Alegre na kailangan ng mga Pilipino ng isang halal na opisyal, isang lider na hindi makasarili, kundi inuuna ang kapakanan ng kanyang mga nasasakupan. Ayon pa sa kanya, napakahalaga ng awareness ng publiko para hindi sila maloko, hindi magamit at para hindi mauwi sa wala ang kanilang kinabukasan. Samantala, bilang isang miyembro ng P D P slate ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, manalo o matalo, hindi nila iiwanan si V P Sara Duterte ano man ang mangyari sa gitna ng mga kinakaharap nitong akusasyon at mga paninira.
Well, of course, as a P D P Laban uh, candidate, nandyan po tayo. Tayo po ay uh, uh, nanumpa, uh, naniniwala sa prinsipyong, uh, sa mga adhikain at prinsipyo na kinatatayuan po ng P D P Laban.
Salot.
Sa pamumuno ngayon ay uh, uh, Vice President Inday Sara being uh, the second highest uh, uh, elected official uh, in the Philippines. At uh, kami po ay uh, patuloy na susuporta, no, uh, para po kay uh, Inday Sara.
Ginawa lang po ng panglihis sa totoong issue ang ginagawa nila kay V P Sara Duterte, di ba? Lahat po pinupokus nila sa mga Duterte para yung mga problema sa bansa na hindi na susolusyonan ay matatakpan. Tingnan nyo po sa Bicol. Taga Bicol na po yan mismo nagsabi, yung tatakbong vice governor, di ba? Maraming proyekto daw doon na hindi po napapakinabang o napakinabangan. Bilyon-bilyon po ang ginastos pero hindi napakinabangan ng taong bayan. Samantala, yung kay V P Sara Duterte na kinukwestiyon nila na one hundred twenty-five million lang ba ata yun? Kinikwestiyon nila na ayon nga naman ng C O A na malinis po daw ang paggasta kay V P Sara Duterte. Pero yung mga bilyon-bilyon na mga uh, para sa project daw ay hindi po napapakinabangan ng mga tao doon sa Bicol ayon sa uh, tumatakbong vice governor doon sa Albay. Panglihis lang po yung ginagawa nila kay V P Sara Duterte para yung atensyon po ng mga balita o mga tao ay makapokus doon kay V P Sara Duterte na uh, pinagbibintangan nila na nangungurap ng pera ng kaban ng bayan. Pero ang totoong issue po dito ay yung mga kakulangan sa gobyerno. Napakaraming problema po na hindi nasusolusyonan. Pagmamahal ng presyo, napakataas ng mga bilihin, mga singilin ng kuryente, tubig, at ano pang mga bills sa uh, binabayaran ng taong bayan sa buwan-buwan, di ba? Yung sa Bicol daw, di ba? Grabing nasalanta no nung nakaraang bagyo. Dahil may mga project pala na hindi po daw uh, napapakinabangan ng taong bayan. Marami po. Marami po talagang issue dito. Yung uh, kriminalidad, droga, korupsyon. Yan po, natatakpan o nililihis nilang issue kay V P Sara Duterte. Dahil yung mga krimen nga ngayon, yung korupsyon at uh, kriminalidad ay lumalaganap na po. Ang ginagawa, ayon ng isang politisyan sa Albay na nililihis nila doon yung uh, mga balita sa mga Duterte o kay V P Sara Duterte, di ba? Nililihis nila, di ba? Dahil yung mga dapat nilang gawin ay hindi nila nagampanan. Ang ginawa, ah, ginawa na lang ano, pangtakip si V P Sara Duterte. Kung sa baga, yung isyo, para matakpan, binabanatan yung mga Duterte. Una, V P Sara Duterte, grabing ugong, di ba? Halos araw-araw balita, puro V P Sara Duterte doon tungkol sa impeachment. Nung uh, pumutok namang isyo ng BICAM, uh, wala silang magawa kay Sara, ayan na, si Pangulong Rodrigo Duterte na ang tinira naman. Di ba? Nilihis naman dito di, nilihis naman dito doon kay Pangulong Rodrigo Duterte. Hinuli, dinala sa I C C, kaya ang balita, nakapuntirya na naman doon kay Pangulong Rodrigo Duterte sa paghuli at dinala sa I C C. Araw-araw yung balita. Kaya yung tamang mga issue dapat na dapat tugunan ay natatakpan. Di ba? Nalilihis nga po talaga. Ang galing po, ang galing po nila. Kaya nalaman ng isang politician sa Albay na ganun po ang ginagawa nila. Nililihis po nila yung mga problema sa bansa, di ba? Tinatakpan po ng mga ibang issue at ang mga Duterte yung mga ginagawa nilang pangtakip o panglihis ng mga totoong issue sa ating bansa. Grabe, ang galing nilang, talino din, ano? Napakatalino rin dumiskarte. Pero ngayon, akala naman siguro nila na nagwawaga na sila. Hindi pa po, dahil taong bayan po ang mag-uhusga sa lahat. Malapit na po ang eleksyon, kaya dapat maging matalino po tayong lahat. Sulat po natin yung talagang tama o sinong tao na karapat-dapat na manungkulan sa ating bansa. Di ba tayo nagsasawa ng korupsyon? Kawawa lang po tayo. Naghihirap po ang taong bayan. Pero yung mga opisyal natin, ah, sarap buhay, di ba? Sarap buhay. Mga di bodyguard pa lahat mga yan, di ba? Tayo mga ordinaryong tao, kayo dito, kayo doon, para kumita at matugunan yung mga pangangailangan sa buhay. Tataas ng bilihin, mga singil sa mga kuryente, mga bills. Pero sila, pinili mo, binuto mo, pag nanalo, di bodyguard na, iilan pa yung mga bodyguard yan, V I P na. Ang masaklap, kung magnakaw pa ng kaban ng bayan, yung pinakamasaklap. Diba? Iniluluklok natin dyan, tapos nanakawan ng pala o magnanakaw lang pala ng kaban ng bayan, sinong kawawa? Tayo pong taong bayan ang kawawa. Kaya dapat po maging matalino na po tayo pagdating ng eleksyon. Piliin po natin yung mga taong hindi po kurap. Piliin po talaga natin. Huwag na po tayo masanay sa mga tao na porke kilala. Ah, yun na po pinipili. Pero yung totoong ginagawa ay hindi po tama para sa taong bayan. So yun lang po mga paba-, so yun lang po mga kababayan. Ingat po kayo. God bless po sa inyong lahat.